Good day mga technician. So meron lang akong i-share sa inyo na isang tutorial about sa isang affordabox. So ito, kung mapapansin nyo, nakabukas na siya. Ano kasi to, ginawa ko na to sa kabila nun, kaya pasensya na, di ko na ipakita sa inyo yung sira, kung ano na yung naging problema, pero ituturo pa rin naman kung ano yung pinakang common o yung issue ng gantong affordabox. So ang problema nito is walang power. Ano? Kaya kahit nakasaksak na yung kanyang plug, pag on natin, wala pa ring power. So ang issue nito is capacitor. Lumobo yung kanyang dalawang capacitor. So kung mapapansin nyo itong dalawa na to, ayan, palit na po yan. Kaya makita nyo, may glue pa dun, no, sa ilalim. Iba na to, iba ng capacitor ito. So ito yung madalas na nagiging problema ng affordabox. Madalas yun na kapag walang power. Ano lang yun, yung walang power, yung ibang kasing problema na walang power is nagkakaproblema mismo itong IC na to. Kung hindi, buong power supply na yung problema. But sa case ng madalas na nagiging problema is ito, dalawang capacitor na to. So meron itong value na, ano bang value nito? Itong malaki is 16 volts, tapos 1000 microfarad. And ito naman, meron siyang value na 25 volts, tapos 470 microfarad. So yun yung kanyang value. So ito lang yung mga pyesa na to yung problema. Pasensya na, di ko nadala yung pyesa na sa shop kasi naiuwi ko lang to kasi paggawa lang ito ng ating customer. Nagpunta dito sa bahay. So yun lang naging problema niya. Pagkadala niya kasi dito, wala siyang power. So ite-testing natin siya ngayon ha. Ito, power natin. O yan, may power na siya. Nag-boot na. So try natin lipat para malaman natin kung okay din ang system. Oops, wait lang.
Ayun. Okay. Ibig sabihin, goods na yan. Wala lang tayong monitor. Pag ganyan, naglipat-lipat na siya, okay na yan. Kailangan lang niya ng ilagay sa box, then may input lang siya ng antenna. Yun, magamit na ulit. So, ayun. Salamat sa inyong panonood at sana sa short video na ito may natutunan ka. So, tingnan mo lang lagi to. Ito ang kanyang problema, sirain ito. Kaya kung meron kang affordabox dyan na walang power, tapos naghanap ka ng paggawaan, kaya-kaya mo itong gawin. Bili ka lang ng soldering iron. Or di kaya naman nagre-repair ka na tapos wala ka pang idea, ito problema niyan. Dahan-dahan lang sa paghinang kasi kabilaan yung ano nito eh, yung kanyang print. Hindi siya yung nasa ilalim lang, yung dating mga design na ano na sa ilalim yung print lang nandito. Tapos maliliit, meron pang print dito. So dahan-dahan lang. Pagtanggal pala nito, hindi siya basta-basta kaya ng ano eh, yung ipapump mo, hindi. Mahirapan matatanggal tapos masisira yung kanyang mga linya. Ang gagawin mo dyan, initin mo tong ano, tong paa ng capacitor, then dahan-dahan mo siyang hugutin. Then tsaka mo ipapump, tsaka mo i-desolder yung ano para magkaroon ng butas para pag nagsalpak ka ng ibang capacitor, madali mo siyang isalpak kasi sobrang liit po yung butas niyan. Okay? So, yun lang. Salamat sa inyong panonood at sana may natutunan ka sa ating short video na to. Huwag mo rin kalimutan mag-subscribe sa ating channel para lagi kang may abangan, para lagi kang ma-update sa ating mga tutorial videos. So, salamat sa inyong panonood.